Hello, hello, hello. Hello Philippines, hello worlds. Panibagong buhay, panibagong pag-asa. <laughs> Charot! Ito po si Ka Labs T V Vlog na sa inyo'y bumabati. Pati manok, pinakailaman ko na. <laughs> Diyos ko po, Rudy. <laughs> May mai-vlog lang. <laughs> Itong manok na to, bigay lang sa akin to. Siyempre, nung una maliit pa lang. Ngayon malaki na. Three months na nga ito. Ang pinakakain ko dito ay growing mass. Para madaling lumaki. Eh kaso, ang nag-aalaga sa kanya ay nauubusan ng pera. Kaya minsan, diet muna sila. Ang kinakain nila ay kanin. <laughs> May na-discover ako. Sinubukan ko ang bigas. Yung, yung pang, pangsaing. Gustong gusto nila. Nag-e-enjoy sila. Nag-aagawan pa nga eh. Kaya kapag walang growing mass, ang alternative ay bigas. Ang bilis nilang lumaki. Dati, apat na peras, peraso ito. Kaso namatay ang isa, nilamig, tatlon lang sila. Kaya ingat na ingat ako sa tatlong manok na to. Pag namatay kayo, ewan ko na lang. Inilapit ko na kayo sa akin. Mabigyan ko lang kayo ng pagkain. <laughs> Dati kasi nahihirapan, nahihirapan ako magpakain sa kanila. Kasi masyadong mababa ang kulungan ninyo. Kahit amoy iti na ang mga, ang mga pinto ko. Yung iti means tain ng manok. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Maalagaan ko lang kayo. Kaya bilisan ninyong mangitlog ha. Nang may pakinabang naman kayo. <laughs> Charot!
Ito po si Ka Labs T V na handang mangitlog. Ay, mali! Patay, ayoko nang magulit. Kung kailan patapos na ako. <laughs> Ay, Diyos ko po, Rudy. Ay, nako, bahala na nga. Ayoko nang magulit. <laughs> Bye-bye!